Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad, amma ba'd. Ang aralin po natin ngayon ay tungkol sa An-Nun al-Mushaddada at ang Al-Mim al-Mushaddada. Mahalaga po ito sa pagbabasa natin ng Quran. Malaman natin ang alituntunin ng tamang pagbabasa ng nun na merong tashdid. Ang tinatawag na An-Nun al-Mushaddada ay yun yung nun na merong tashdid o shadda sa itaas. Ganon din ang Al-Mim al-Mushaddada, ang mim na merong tashdid o shadda sa itaas. Kung paano itong binabasa. So nagbigay tayo ng mga halimbawa mula sa Quran at susubukan muna natin basahin bago natin ipapaliwanag ng maayos inshallah subhanahu wa ta'ala. Minal jinnati wan nas. So nakita natin na mayroong tashdid ang nun dito. Inna a'tainaka, innahu latarawunna minna. Dito naman sa al-mim al-mushaddada, amma yatasaalun, kalla lamma, fa'amma man, thumma hammaz. Sa lahat ng nun na may tashdid, shadda, at mim na may tashdid o shadda na makikita natin sa Quran, madadaanan natin habang tayo ay nagbabasa ng Quran, ang hukom niya ay meron siyang gunna na dalawang haraka. Tatagal ng dalawang haraka. So ano yung gunna? Ang gunna ay yun yung para kang titigil sa kanya ng, halimbawa, basahin natin ito ng minal jin, minal jinnati. So hindi mo siya babasahin ng minal jinnati ng dire-diretso. Kulang yung pagbabasa mo doon. Minal jinnati wan nas. So ang tama ay minal jinnati wan nas. So parang merong traffic light doon na titigil ka ng dalawang haraka, parang dalawang segundo o dalawang hinga ang tagal niya. Okay, dito naman, inna. So hindi inna, hindi mabilis yung pagbasa niya, parang kang titigil dyan ng inna. So yun ang tinatawag natin na gunna na dalawang haraka. Innahu, Latarawunna. So yung nun na may tashdid, unna, minna. So titigil tayo dyan ng minna at hindi minna. Sa mim al-mushaddada, amma, dahil yung mim doon ay merong tashdid at magkakaroon siya ng gunna na dalawang haraka. Amma. Ganun din naman dito, yung mim na may tashdid, kalla lamma, at hindi lamma. Kailangan ay lamma. Fa'amma man, summa, hammaz. So lahat ng nun al-mushaddada at mim al-mushaddada na matatagpuan natin sa Quran ay kailangan mong bigyan ng gunna na dalawang haraka. So ang sura na magandang pagpraktisan natin sa nun al-mushaddada at mim al-mushaddada ay ang Suratun Nas. Makikita natin na marami itong nun al-mushaddada. Basahin natin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas. So merong nun doon na may tashdid. Doon sa bin nas, malikin nas, at hindi malikin nas, ilahin nas. Ang tamang pagbasa ay malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Meron man ding nun al-mushaddada doon sa khannas, khannas, min syarril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. So yun, para ganap na matanggap natin ang pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala at magkaroon ng mas maraming baraka ang ating pagbabasa ng Quran. Sa Mim al-Mushaddada, ang magandang halimbawa na pwede nating pagpraktisan sa Mim al-Mushaddada ay sa Sura At-Takathur, kung hindi ako nagkakamali. Latarawunna al-jahim, thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin, thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im.
Huwag natin kakalimutan na lahat ng nun na merong tashdid at mim na merong tashdid sa Quran ay lahat bibigyan natin ng gunna na dalawang haraka. So maliban sa nun at saka sa mim, ang mga ibang mga letra ng al-huruf al-hijaiyah ng alpabetong Arabi ay walang gunna na dalawang haraka. Ito ay special lamang sa nun at saka sa mim. Yung ra, zay, sin, shin, sad, da, ta, dha at iba pang mga letra ay hindi binibigyan ng gunna na dalawang haraka kung meron itong tashdid. So hanggang dito na lang muna ang ating pag-aaral ng tajwid o tamang pagbabasa ng Quran. Inshallah subhanahu wa ta'ala ay susundan natin ang pag-aaral na ito. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.